Nasa duyan ang bata,
Dede.
nagdududuyan ang bata.
Kulang lang dede.
Meme na, meme na, meme na.
Ang ganyan. Makapunta ka ng neighbor, maki, makitulog.
Ah, sarap ng posisyon mo dyan, Day, ah.
Hmm, sarap.
Nakasanglas pa. Okay lang sa'yo yung ganyan.
Hmm.
O, diba? Ginawan ko siya ng duyan dito sa puno ng mangga.
Mangga.
Manggagamot. <laughs> Manggagatong.
Mangga mo.
<laughs> Mang, manggagalaite. O, diba? Galing. Ano pa bang kulang dito?
Kulang na lang mga bituin.
Between, walang lamok yan kasi merong ano. Ayan. Merong net.
Dito.
Oh, diba?
Insect na.
This. Nawala na yung mga ano dito. Yung poison ivy. Ang linis. Oh. Bali nang gumastos. Basta hindi na kami nangangati. Hindi na kami nagkakaproblema sa allergy. Kasi talagang nung Pasko umuulan, sobrang ulan, kaya sobrang dami ng mga, ayan oh, hindi pa nga tapos. Puno pa yung dalawang bin. Kaya buti na lang naagapan. Salamat sa mga nagtatrabaho. Kahit papano. Yung kapitbahay naman namin puro bulaklak. Mama. Upo muna ako, babe.
Hmm.
Okay ka lang dyan?
Mm.